Ulit. Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. Grabe talaga. Naisip ko na lang bigla yung ano, ito yung straw talaga. Alison, ito ah, panoorin mo tong video na to, Alison. Itong ano na to, itong straw na to, itatali mo lang siya sa pako ng trumpo, tas hihilain mo, biglang iikot. So ganito lang yan guys, bigla ko na lang naisip ito ah. Kasi nung hindi ito naka-video na ginanon ko, biglang umikot. So una, itong straw ay tatali natin sa pako. Yan, iikot-ikot natin. Yan, biglang ikot-ikot natin. Ayan, tas sabay natin siya hilahin ganito. Ito ah. Ito, aawakan din natin. Tas sa kabila, aawakan din natin. Hilahin natin sabay-sabay yung dalawang kamay yung hila. Okay, ganito na. Oh, diba sabi ko sa iyo, naikot oh. Oh, galing. <laughs> Galing, grabe. Naisip ko na lang to, Alison, naikot yung trompo ko, oh. Sa straw lang talaga gamit kahit wala akong tali. Ayan, no. Yung sa ulo. Ayun, oh, grabe, naikot. O, antayin natin tumigil. So, ayan po guys. So, dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon guys. So, i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So, it's ang date na po ngayon, it's March 3. It's Sunday. So, ayan po. Bye!